Para sa nagpakalat ng announcement from I N C daw, na huwag sumali sa rallies, obvious na galawang sindikato ito. Ang I N C hindi ganyan ang sistema, mga desperado talaga. Watch this video so you will know the truth.
Ang official pong, uh, ito'y circular na mababasa sa mga pagsamba sa mga darating na araw. At ito po ay uh, sa lahat ng kapatid, sa lahat ng kaanib sa Iglesia ni Cristo sa Republika ng Pilipinas. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nagpost sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isasagawa sa September twenty-one sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan. Hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala. Wala kaming pinalabas na ganoong mensahe. Kung mayroong dapat iparating sa iglesia tungkol sa ating mga aktibidad, ito ay ginagawa natin sa pamamagitan ng serkular o mensahe na ipinaaabot sa ating mga pagtitipon. Hinihimok namin kayo na isama sa ating mga pananalangin na sana ay mamayani ang katarungan at kapayapaan sa ating bansa upang makapanatiling payapa ang ating mga pagsamba at paglilingkod sa Diyos. Umaasa kami na malinaw sa inyo ang nilalaman ng palibot liham na ito. Ang inyo pong kapatid sa Panginoon, nakalagda po rito ang, ang atin pong pinakamamahal at tagapamahalang pangkalahatan. Yan po, Sen at uh, Nelson, mga kababayan, dapat po ay maging malinaw sa atin ang uh, mensaheng ito. Sen, ano po? So yun po. Uh, opo.
Linggo next week.
Mm-hmm. Sana po ay naging malinaw, maliwanag sa lahat ang uh, mensahe na yan po ay uh, binasa namin sa palatuntunan ito.
Baka gusto mong liwanagin itong first paragraph kasi baka magkaroon ng uh,
Opo. Sige po. Ulitin natin para po sa kabatiran ng ating mga kababayan.
yung first paragraph. Yung first paragraph para mas malinaw.
Opo. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nag-post sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isasagawa sa Setyembre twenty-one <clears throat> sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan.
So walang sinasabi, walang uh, pasabi na nanggaling sa iglesia na sinasabing
Opo.
Huwag.
huwag kayong sumali.
Opo.
Wala pong wala pong sinabing gano'n na bilin.
Wala, wala pong gano'n.
Wala po.
Opo. Kaya sa pangalawang uh, paragraph, Sen, sabi po ay hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala.
Kaya nga, ibig sabihin kasi <clears throat> parang kung sino man ang gumawa niyan, mm-hmm.
Opo.
mayroon ng uh, bilin ng I N C na, oh, huwag kayong huwag
Pagsasali.
Opo.
kayong sasali diyan.
Kasi nakalagay po doon sa post, Sen. Ayoko na po ipakita dito itong post na ito sa social media. Baka ho ma- ma-promote pa, eh, no? Mm-hmm. Nilagay kasi nila doon, ibinibilin sa atin na huwag na huwag tayong makisama.
Nakalagay po doon sa kanilang pinakalat. Yun po yung mali.
Yan hindi totoo.
Yun po yung hindi totoo.
Pwede yung gumawa niyan, yung ayaw, mm. ayaw magtagumpay yung gagawin. Kung sino man yung nag-organize niyan.
Ayun, well, yun po. Opo, oho. Yun po.
Kasi baka kinatatakutan nila na sumama tayo, gano'n ba?
Mm-hmm. Yes po, yes po. Oh.
So, na, so inunahan na tayo.
Pinipinreem po ata nila yung mga mangyayari na yon. Oho. Ay, well, ito po, at least ay malinaw ang uh, circular sa atin. At sana po ay uh, naging malinaw din sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
Eh di pwedeng sumama si Saito.
Wala sinasabing huwag.
Oho.
Kasi hindi naman sinabing huwag eh.
Ayun nga.
Opo.
So si Saito pwedeng sumama. Ganun ba?
Hindi ko lang po alam kung...
Ganun ba?
Uh, uh, eh, pinakamabuti, pinakamabuti sana hintayin natin ang uh, check, eh, kung meron mang uh, magiging bilin ukol sa bagay na yan.
Hindi, sa, sa. Ikaw naman.
Oho.
Hindi, kasi yan pinangungunahan eh.
Mm-hmm. Opo. Kasi kung meron bilin,
Sa, sa takot nila, ah, oh, oh, hindi, gumawa tayo ng paraan para, para sa ganun ay hindi sila sumali.
oho.
Ma- mabuti na sa kanila naman galing.
Ang isang, opo. Isang malinaw dyan, Sen, ang, ang kaparaanan natin, hindi po pinadadaan sa social media. Mm-hmm. Meron tayong kaparaanan kung papaano po ipararating ang tagubilin mm-hmm. sa mga kapatid at sa mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo.
Oh, kaya lang kasi, kaya nila ginawa yan, hindi para sa miyembro eh, yung hindi miyembro.
Yes. Oho.
Para sa ganun ay maisip na, ah, talaga palang uh, ang iglesia ayaw ding sumama dyan.
Yun po ang gusto nilang wala po.
Walang, walang ganong bilin pala. Di ba?
Mm-hmm. Ayun. Eh, sana po ay uh, naging malinaw yung uh, bahagi na yan, Sen.
At eto pa, etong si Sen. Sotto at mga mainstream media, sobrang obvious na ang pagkabias nyo. Ano na nangyari sa inyo? Sana naman dun lang kayo sa tama at totoo. Watch how Senator Marcoleta voice out his disappointments.
Sa pagsasalita po ng Senate President ninyo, parang ang kinomentaryuhan niya ay ang mga miyembro ng Kamara de Representante. Samantalang yung dalawang senador na nabanggit po, kasama niyo sa Senado, parang tahimik po siya doon sa punto na yon, Sen.
Hindi nga lang, hindi lang yun. Kasi yung, nakita mo naman ang, uh, nakita mo naman ang mainstream media.
Opo.
Nung nagsalita yung Discaya at binanggit yung mga labimpitong, uh, ito wala ko sinasabi, binanggit lang. O, hanggang doon lang tayo, binanggit.
Opo, opo.
Uh, depende na kung saan mapupu- anong kapupuntahan ng pagdinig na ito. Pero maliwanag na nagbanggit siya ng labimpitong pangalan.
Opo. Oho.
O, tingnan mo yung, uh, tingnan mo yung mainstream media. Hindi naman, di masyadong kinagat yun eh.
Mm-hmm.
Pero nung nagsalita yung Hernandez at binanggit yung dalawang senador, sumabog, sumambulat kaagad eh.
Opo. <laughs> Ganun ba?
Ngayon, ang pinagtataka ko naman sa panig ng aming leader, ako naman eh, kayo rin naman siguro napapansin ninyo eh.
Oho. Mm-mm.
Pagka yung Discaya ang nagsasalita, ayaw niyang paniwalaan.
Aha.
Oh. Eh, eh, pagka naman yung nagsalita yung Hernandez, paniwalang paniwala. So lahat ng mga witnesses doon, mas pinaniniwalaan niya kaysa witnesses na ipinundar natin dito sa Blue Ribbon Committee.
Aha, aha.
Oh, hindi mo ba nakikita yung kabalintunaan dyan? Eh dapat sana nabahala siya sapagkat binanggit ang dalawa sa kasama namin.
Aha.
Pero wala kaming makita na ano eh. Walaan.
Aha.
Oh. Eh, eh, pagka naman yung nagsalita yung Hernandez, paniwalang paniwala. So lahat ng mga witnesses doon, mas pinaniniwalaan niya kaysa witnesses na ipinundar natin dito sa Blue Ribbon Committee.
Aha, aha.
Oh, hindi mo ba nakikita yung kabalintunaan dyan? Eh dapat sana nabahala siya sapagkat binanggit ang dalawa sa kasama namin.
Aha.
Pero wala kaming makita na ano eh.
Kumo ba, kumo ba hindi nabanggit halimbawa, walang nabanggit na, gusto ba niya si Discaya nagbanggit din ng ano, na senador, ganun ba?
Ah, oo nga, no? Ng senador, oo, oo.
Bakit magugustuhin niya yun? Eh, siya yung Senate President. Nakuha mo ba yun?
Ah, tama, oo.
O, eh, dagdagan mo pa na yung Discaya talaga naman kalabang politika ng kanyang pamangkin.
Mhm. Oo.
Sana yung ganong mga ano, yung ganong mga uh, pagbibigay niya ng komento, kakitaan sana siya ng ano, ng pagiging objective sana.
Opo.
Dito maliwanag na ano eh, na may kinikilingan na siya eh.
Opo.
Hindi nagiging mabuti, lalong-lalo na sa mga kababayan natin. Palagi ko sinasabi, huwag mong huhusgahan ang katalinuhan ng mamamayan. Alam nila eh.
Oho.
Pumunta ka sa social media at tingnan mo kung ano sinasabi nila.
Mhm.
Sinong nasisira ngayon? Sinong napupulaan? Yung Senado. Ngayon, kung sa sinasabi niya na dissatisfied ang mga kasama ko doon sa pamamaraan ng aking uh, pagganap ng tungkulin ko sa inquiry, sino-sino sila?
Oho.
Sabi niya, mali ang direksyon. Sabihin niya kung ang direksyon ang pupuntahan namin. Ilaban niya. Kung sakaling mas tama yung direksyon niya, sabihin niya.
Opo. Oo nga.
Dapat ganun.
Oho.
Hindi naman niya sinabi, eh, saan ba papunta yung gusto mong, ganito sana ang gusto namin direksyon. Wala naman eh.
Oho. Oo nga po, kasi ang lumalita na para, para daw, hindi ko, tama ba yung pagkakala, na para bagang may iniiwasan daw kayo ng mga tao mabanggit, kundi, ah, uh, oh.
Anong gusto niyang mangyari? Dadagdagan ko yung sworn statement ng Discaya?
Ay, mas mali naman yun. <laughs> Pakika, ba't yung, oh, ba't yung, oh.
Ibinigay niya sa akin yun eh. Dadagdagan ko. Ba- bakit siya mag-insinuate na inedit yun?
Oho.
Mabigat na paratang yun eh. Baka hindi niya mapatunayan yun.
Oho.
Baka kung tawagin ko halimbawa, sino sa, sino sa mga kawani ng Blue Ribbon Committee ang nagsabi sa'yo na inedit yan?
Oho. Oho.
Oh, nabalitaan niya raw. Sino nga?
Ah.
Alam nga naman dagdagan ko yun, maglalagay ako ng... Eh, hindi, hindi, hindi natin pwedeng gawin yun. Ang totoo niyan, sinabi ko nga eh. At uulitin ko ngayon. Nung magpahayag sila sa pamamagitan ng emissary nila na gusto nga nilang magtapat at makatulong sa pagdinig, kinailangan ko na utusan yung emissary, pwede bang gumawa siya ng kahit na, uh, kahit na sa sarili niyang uh, pa, ano lang, hand, handwritten note, na, na may kagustuhan siya talaga na magsabi ng totoo at kung bakit niya gagawin.
Opo. Oho.
Sumulat siya sa akin at nasa akin ang note nila. Doon ko lamang pinasimulan, oh, sige, gumawa na kayo. Sapagkat protektado na ako, malinaw na silang may kagustuhan, walang pumilit sa kanila, hindi ko sila in-encourage.
Oho.
Bagaman pinload ko yon.
Mhm.
Pero walang pamimilit, pinload ko. Ngayon, kinagat nila yon. O eh bakit naman sasabihin mo ngayon na may butas yan?
Oho.
Hindi ka panipaniwala yung kanila. Dahil ba pamangkin mo ang kalaban niya sa politika?
Ah.
Kasi kung ako ang Senate President, hindi ako magsasalita eh.
Mhm.
Magiging neutral ako sa bahagi na yon sapagkat mapupulaan ako ng tao eh.
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. God bless.